Good afternoon mga ka-Two Bottles Rider. Ito po, sisilipin natin yung Suzuki GSXR ko na motor na matagal ko ng project. Almost 2 years na yata yung motor ko na yun na binili na parang junk. Ginagawa ko na sa shop ko, pinadetailing ko na, pinapaint ko na, tapos nabilang ko na ng mga ibang accessories, tapos pinaayos ko yung mga throttle, halos lahat napalitan na. Tapos ngayon, no, meron tayong kaibigan dito sa Fairview kay Venzoption. Yung tropa yan. Actually, pinadecals ko siya ngayon. Naka-paint siya pero pinadecals ko uli para parang protection sa paint niya. Saka mas ibang kulay niya kung decals. Silipin natin guys, samahan niyo ako. Ito, malapit lang naman eh. Halos lahat napalitan na. Kaya guys, excited ako makita. Yan, meron akong sariling decals, meron akong detailing, meron akong paint shop. Pero tiwala rin naman ako dito sa kaibigan natin kay Venzoption, kay Sir Benzil. Yun. Kaya tingnan natin yung gawa niya ngayon. Excited ako. Kita kits guys. Yun guys, yung Venzoption na decals dito lang po matatagpuan sa Fairview, Commonwealth. Ayan, malapit na, siguro mga 3 minutes. Andyan na ako. Makikita ko na yung motor natin. Mga ka-Two Bottles Rider. Kita kits, wait lang ha. Ayan na, ayan na, ayan na. Tingnan natin yung shop ni Sir Benz. Actually, first time ko lang din makapunta sa shop niya. Pero tropa to. At alam natin na magaling. Isa siya sa pinakamagaling mag-decals. Katulad ko. Joke. Okay, bye-bye.
Ayan guys, sisilipin natin yung ating motor. Lang, check natin. Yan, yung motor. <laughs> Si Sir Bossing.
Eh,
Ayan, ito yung motor ko. Tignan mo, na-surprise sila dahil hindi ko sinabi na pupunta ako. Ayan. Kita nyo guys, wala pang car wash. Yan, halos lahat napalitan ko na. <clears throat> Wala siya ngayon. Hintayin natin. Ayan mga two Battles Rider, oh. <clears throat> Halos bago to lahat. Lahat ng laman ng loob ng makina bago. Bago din yung kadena, sprocket, gulong. Ah, dede. Yung side mirror, mga handle.
boss!
Ay, yo, bossing.
Narating din.
Ito yung may-ari ng Venzoption.
<laughs> Yeah.
<laughs> Kumusta na? <clears throat> Pero hindi ko pa nakakunin ha. Dumaan lang ako.
No.
Ayun, i-check ko lang. Nagbagay rin pala to, no? Black, no?
Oo. Yung sa baba, yun na lang nilagay ko, yung ano, tawag yan?
Yung ano.
Yung red.
Ah, yung red, oh, yung red na sticker.
Hindi ko na nilagyan ng ano, ng Suzuki kasi, ano, sobrang ano na eh.
Yung Motul. Oo nga eh, puro Suzuki na eh. Oh, yun. Ano sabi dito? Papalitan daw natin?
Hindi. Eh, sabi, parang alam ko ano eh, kasi may dugtong naman doon.
Ah, pahabain na lang.
Dapat, ewan ko lang, bakit tatanggalin pa daw ng manifold? Sabi ko, boss, hindi na kailangan eh. Dapat doon lang, tapos i-adjust dito. Parang dugtong, putol, dugtong lang.
Oo nga.
Kasi merong, eh, sabi niya, sir, ganun daw nga.
Ganun. Kasi pag dito kasi sobrang init, nandito yung sapatos mo.
Kaya,
No?
alam ko kasi yung diretso yun. Yung paputulin lang yun para yung ano niya, yung connector niya doon, yun pa rin. Tapos ito, adjust. Yung bracket niya, yun lang naman dapat gagawin. Yung ko sa kanya, bakit tanggalin pa manifold, lalay-layo na.
Oo nga. <clears throat> Sige. Ano to? Anong klaseng carbon to? Kala
Hindi nga ako bumili ng ano eh, ng rolyo, ang mahal eh. <laughs> Mahal ng isang rolyo.
ko kinarbon mo na totoo eh.
<laughs> Hindi kasi
<clears throat> Sige. Dapat pala meron ka bang yellow? Gusto parang yellow to.
eh, yellow na lang yan.
Tingin mo. Na pintura.
Baka mag ano eh. Kasi dapat puti mo na bago yung...
Ah, oo nga pala.
Ayoko kasi tanggalin, baka mawala yung ano niya. Yung sa, di ba dalawa yan? Yung labas at saka balik.
Sige. <clears throat> Hindi, okay na yan. Ako na lang magpipintura. Sige. Okay.
Anong may idadagdag pa na ano, decals, wala na.
Thank you, thank you. <laughs> Ha? Wala.
I-ano mo lang ako kung may idadagdag.
Sige, i-check ko lang ngayon.
Ah.
Mga katubatas, stay lang ha. Check ko muna yung mga papagawa ko pa. Yan, mga Katubattles Rider. Nandito kami kay Benz Car Option. Yan, Sir Benz.
Ayos po, sir. Welcome po.
Yes, yan.
Ah.
Thank you sa ano sa pagpaganda ng motor ko.
<laughs> Yes. Na.
Oh, yan. Kahit may shop ako, dito pa rin ako nagpapagawa kay paring Benz kasi tiwala ako sa gawa niya. Ayan. Ito yung shop niya. Yan, ang daming customer. Daming auto. Meron siyang, ano, Sir Benz, invite mo yung mga natin, mga
Meron tayong sa Venzoption, meron tayong in-offer na ano, sticker, car wrapping, accessories. Meron tayong tent na ceramic, phantom, at saka yung German, at saka yung diamond. Then meron din tayong auto detailing, ceramic coating. So yun po ang meron tayo sa Venzoption.
oh, kompleto. Matatagpuan dito sa Fairview.
Along Commonwealth, North Fairview, North Fairview.
Ah, Commonwealth pala. North Fairview. Okay guys, mga Two Bottles Rider ha, dito. Gumagawa rin sila ng mga decals sa motor, sasakyan, kompleto. Ayan, kompleto rin sila sa mga LED, mga ilaw, kompleto rin sila. Ayan, accessories ng kotse. Meron ba sa motor?
Motor, <laughs> wala pa.
Ah, wala. Magkakaroon pa lang. <laughs>
Ito, BMW, ito naka-wrap na to na dark gray.
Oh, ito yung ano niya.
So, ang original niya na kulay is silver.
Ah, silver siya.
Silver ang original.
Ito yung original na kulay niya.
Oh. Yan ang original niya.
Ba, akala ko original ah.
So, oo, <laughs> ayan.
Akala ko original paint.
So, nakatent siya ng Phantom nano ceramic premium, bluish clear.
Ah.
Tapos, ang ginawa rin namin dito,
Magkano to, yung tint na to? Parang maganda ah.
oo, bluish ano siya.
Ah, Phantom. Ayun oh, Phantom Premium.
Ito siya, 10 years guarantee.
Oh, 10 years.
10 years guarantee.
Yan.
So, ang pinakamahalaga dito, yun yung TSER, yung Total Source Energy Rejection. Kasi lahat ng tent, pag sinasabing UVR, 99.9% yun talaga lahat. Ang pinaka-importante yung TSER.
Oh.
Yun.
Saka background pala ni Sir Benz, alam ko na, galing Dubai.
Sa Dubai po.
Ayan, ilang taon ka dun?
7 taon yata. 7 taon.
Oh, 7 years si Sir na nag-harap doon.
7 years. No, yeah.
Ang nirarap niya doon, mga Ferrari pa. <laughs>
Mga
Oh, ngayon dito sa Pilipinas, BMW. Oh, ang dami. Subok na subok to, Sir Vince.
Nagre-restore din ako ng mga ilaw tulad nito. Nung dinala to dito, sobrang parang akala mo wala ng pag-asa. So nire-restore namin, nilagyan namin ng angel eyes. Tapos yung ano niya, fog lamp niya, projector na rin. So naka-LED na siya.
Okay. Kumpletong-kumpleto pala dito mga ka-Two Battles. Saka kumpleto sila sa kulay, oh. Mamimili na lang kayo dito kung anong gusto nyong kulay. Meron din mga carbon, oh. May bago kaya tang labas na carbon.
Ah, meron.
Ano ba yung ginamit mo sa motor?
Ito, ito.
Ito ba yun?
Ah, ito.
Ito ba yun? Parang balat ng ano to, ah.
Hindi, crocodile ano yan, skin.
Ahas? Ah, crocodile.
Oo. Buhaya, ito yung sayo.
Ah, ito yung sa akin. Okay. Ano ba tawag dito yung nilalagay sa ano, sa body?
Oh, PPF. Ito naman yung ano, ito yung talagang hindi naninilaw, hindi nagpi-fade.
Okay.
Oh, ito yon. Hexis brand, made in France.
Okay, kompletong-kompleto dito sa Venzoption. Okay, salamat Sir Benz. Thank you sa papaganda ng motor.
Okay, thank you, thank you, thank you. <laughs> Thank you.
Ride tayo ha.
Oh, naka pangalawa na, no? Sana may pangatlo.
Oo, pangalawa. Hindi, yung pangatlo ko yung Mazda na.
<laughs> Ayan, Mazda. Sige.
<laughs> Sige, Sir Benz.
Okay, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, boss. Thank you.
Okay. Sir, thank you. Ayan, si Sir Benz. Mabait yan, mabait. Tropa natin yan. Paras lang ang business namin. Meron din akong mga ganitong shop. Kumpleto naman ako. Sa dami ko rin naman gawa at ayoko na rin mag-isip. Kaya naghahanap din ako ng mga tropang katulad ko na mabait. Yan. Pero mo nilalayan pa ako. Siya pa nag-alalay sa akin. Sir Benz, thank you! Ayos guys, kita-kits uli sa next project. Hindi rin naman kasi masama magpagawa ng sasakyan sa iba kahit meron kang sariling shop at parehas kayong ginagawa na produkto, kung alam mo naman na maayos yung shop at mabait yung may-ari. Kaya guys, yan, promote lang natin yung mga ibang shop kahit katulad ng shop mo, okay lang yun. Pagbigay tayo eh. Sige guys, kita-kits mga ka-Two Battles.